Ay, amen. Hallelujah, Lord. Hallelujah, Jesus. Sabi niya po sa salita niya, ang mahalaga sa, sa Kanya ay ang puso natin. He is not after, after our outward appearance, but the purity of our hearts.
That's okay. Amen.
Kaya ngayong hapon po, magpapasiyasat tayo ng ating puso para patuloy po natin siyang maitaas, mapapurihan na may malinis na puso. Hallelujah. Hallelujah, Jesus. Yes, so God. Puso ko'y iyong sinisiyasat. Buhay ko'y iyong alam. Ang lahat ng lihim, O Yahweh, ay tiyak mo nga nalalaman. Ang lahat ng sa'yo ay hindi lingid.
Press.
Ang lahat kong lihim, O Yahweh, ay tiyak mo nga nababatid.
Sit down with ate.
Ang lahat ng bagay ay di lingid sa'yo. Salamat, Panginoon, tinutu- patutunguhan.
No, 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 love. No. Don't give Ale Lucia, no.
Salamat sa'yo, Panginoon. Minsan pa po, magpapasiyasat po tayo ng ating mga puso. For prayer, from the bottom of our hearts po. Alam, lahat niyang, lahat ng laman ng ating puso ay alam niya. Wala po tayong maililihim sa Kanya. Yahweh, ay tiyak mo nga nalalaman. Ang Panginoon, kilala mo ako. Ang lahat ng bagay ay di lingid sa'yo. Salamat, Panginoon, tinutuwid mo ako. Ikaw lang ang may alam Ng aking patutunguhan. Salamat sa'yo, Panginoon. Hallelujah, Lord. Hallelujah. Lord, maraming salamat. Yes, oh God. Wala po kaming naililihim sa iyo. Lord, patuloy mo kaming bigyan ng puso, O God, Lord, na mapagpakumbaba. Puso, O God, na tapat. Lord, dahil namis, nais ka naming mapapurihan, O God, sa araw-araw naming buhay. In Jesus' name.
Hello, hello. Uh, tayo po lahat ay manalangin sa ating Panginoon. O aming Panginoong Diyos, Ama makapangyarihan sa lahat, Diyos ng langit at lupa. Kayo ang Diyos na aming sasambahin at pupurihin sa araw-araw at sa habang kami po ay nabubuhay. Maraming maraming pasalamat po, Panginoon, sa paghatid mo po sa amin, sa iyong mga sa ngalan ng anak niyo si Jesu Kristo na aming Panginoon, na aming tagapagligtas, sa gabay ng Espiritu Santo. Amen.
Buhay. Amen.
Amen.
Hallelujah, Lord. Let's sing to Him with joy and gladness. Ngayon na ang panahon upang magpuri sa makalika na, mag-alay sa tanging hari, itaas, itanghal ang banal na ngalan niya. Halina't sumamba sa tahanan ng Diyos. Minsan pa, ngayon na, ngayon na ang panahon upang magpuri sa makalika na, mag-alay sa tanging hari, itaas, itanghal ang banal na ngalan niya. Halina't sumamba sa tahanan ng Diyos. Banal na Espiritu, Banal na Espiritu, kami ay pangunahan mo. Banal na Espiritu, ikaw ang aming gabay. Banal Espiritu, kami ay turuan mo. Itaas, itanghal ang banal na ngalan mo. Halina't sumamba sa tahanan ng Diyos. Ngayon na, ngayon na ang panahon upang magpuri. Sama ka, halika na, mag-awit sa tanging hari. Itaas, itanghal ang banal na ngalan niya. Halina't sumamba sa tahanan ng Diyos. Banal na Espiritu, Banal na Espiritu, kami ay pangunahan mo. Banal na Espiritu, Ikaw ang aming gabay. Banal na Espiritu, kami ay turuan mo. Itaas, itanghal ang banal na ngalan mo. Halina't sumamba sa tahanan ng Banal na Espiritu, Banal na Espiritu, kami ay pangunahan mo. Banal na Espiritu, Ikaw ang aming gabay. Banal na Espiritu, kami ay turuan mo. Itaas, itanghal ang banal na ngalan mo. Yes, oh God. Halina't sumamba sa tahanan ng Diyos. Yes, hallelujah. Sama-sama tayo purihin ang ating Diyos. Hallelujah! Saya at kay ganda, tayong lahat ay sama-sama, umaawit ng papuri, sumasayaw at kumakanta. O kay saya at kay ganda, tayong lahat ay sama-sama, umaawit ng papuri, sumasamba. Ipalakpak ang iyong kamay, itaas at iwagayway, sama-sama isisigaw, Diyos ay buhay. Ipalakpak ang iyong kamay, itaas.
At iwagayway, sama-samang isisigaw. Woo! Sama-samang isisigaw. Woo! Sama-samang isisigaw. Diyos ay buhay.
Kay saya at kay ganda, tayo lahat ay sama-sama umaawit
ng papuri, sumasayaw
at kumakanta.
O kay saya at kay ganda, tayong lahat ay sama-sama umaawit ng papuri, sumasamba. Ipalakpak ang iyong kamay,
itaas at iwagayway,
sama-samang isisigaw. Yes, Diyos ay buhay.
Ipalakpak ang iyong kamay, itaas at iwagayway,
Sama-samang isisigaw.
Sama-samang isisigaw. Sama-samang isisigaw, Diyos ay buhay.
Hallelujah! Sadyang ikaw ang Diyos naming buhay. Father God, thank you so much in the name of your Son, Jesus.
Yes, Lord.
Lord, thank you. Thank you for this opportunity, O God, Lord. Lord, napapurihan ka namin na may katapatan, O God, sa aming mga puso. Kahit anong yaman, Lord, ang makamtan namin dito sa mundo, wala po itong halaga, kundi ikaw ang tanging kayamanan namin. Apart from you, Lord, we can do nothing. Hallelujah. Sige po, awitan natin ang ating Diyos na buhay na nagbibigay sa atin ng pagpapala, nagkakalinga sa atin, nagmamahal ng walang katapusan. Tayo may hindi karapat-dapat mahalin niya. But He is always there, comforting us, especially in times of sadness, trials. Hallelujah, Lord. Makamtan ko man lahat ng yaman sa mundo, matupad ko man pangarap at mithi ng puso ko, kung ako'y malalamig sa'yo at malalayo ng husto, ay bigo pa rin, ay hungkag pa rin ang puso ko. Yes, minsan pa po. Makamtan
Ko man lahat ng yaman sa mundo,
Ito'y walang kabuluhan.
Man pangarap at mithi ng puso ko, kung ako'y malalamig sa'yo at malalayo ng
No more na, no more na.
Ay bigo pa rin. Get some more. Where, where the other one?
Ay ungkag pa rin ang puso ko. Ikaw ang yamang hinahangad, ang pangarap kong sasapat, Panginoon. Panginoong Jesus, Ikaw ang yamang hinahangad, ang pangarap kong sasapat, Panginoon.
Wait, What do you want? What do you want?
Higit sa yaman ng mundo, higit sa luho at kinang nito, Ikaw ang nais ko, ang tanging yaman ko,
Ang tanging yaman
ko, Panginoon. Yes, makamtan. Makamtan ko man lahat ng yaman sa mundo, matupad ko man pangarap at mithi ng puso ko, kung ako'y malalamig sa'yo at malalayo ng gusto, ay bigo pa rin, ay ungkag pa rin ang puso ko.
Want your dede? Want your dede?
Ikaw ang yamang hinahangad, pangarap kong sasapat, Panginoon.
Yamang hinahangad, ang pangarap sasapat,
Panginoong Jesus,
Look at Yaya, look at Yaya.
Ikaw ang yamang hinahangad, ang pangarap kong sasapat, Panginoon, Panginoong Jesus, higit sa yaman ng mundo, higit sa luho at kinang ito, Ikaw ang nais ko, ang tanging nais ko, Ikaw ang yaman.
Look at Yaya.
Yes, O God. Hallelujah, Lord. Yes, hallelujah. Hallelujah. Yes, O Lord. Yes, O God.
Hallelujah.
Amen. Yes, O Lord. Hallelujah. We worship you. We glorify your holy name.
Yes, Jesus.
Hallelujah.
Ano po to?
Hallelujah, Lord. Yes, O God. Wala kaming kayamanan, O God, kundi Ikaw lamang. Yes, O God. Yes, tanging Ikaw ang aming Diyos. Lord, na nagpapala sa amin para, Lord, hindi sa material na bagay, kundi sa puso, O God, namin na tapat. Puso umaawit dahil sa kabutihan mo.
As Jesus.
Yes, O God, hallelujah. Yes, hallelujah. Amen. Hallelujah, Lord. Kahit kailan di ka nagkulang, biyaya mo sa akin laging laan. Ang pag-ibig mo sa akin walang hanggan. Inibig mo ako noon pa man, kahit kailan,
Kahit kailan
di ka nagkulang. Biyaya mo sa akin laging laan. Ang pag-ibig mo sa akin walang hanggan. Inibig mo ako noon pa man. Inibig mo ako noon pa man.
Someone siya.
Inibig mo ako noon pa man. Inibig mo ako noon pa man.